Talagang gusto lang talaga nila akong sirain kasi ayaw nilang maniwala na hindi ako bayad.
Na twenty pesos may may nagpapadala ng twenty pesos?
Yes, may ten pesos gano'n.
Alam mo nakakakilabot yun, ah.
Akala ko ba bayad, bakit three hundred thousand lang hindi pa na utang hindi pa mabayaran?
Ah, alam mo nabigla ako dun, ah, na pati yung utang ng may utang, eh, pinakialaman nila. Paki pakikwento mo nga ito, ba't ba umabot sa gano'n na meron ka daw utang na na three hundred, ah, thousand?
Etong conversation na 'to KaTunying is, um, October twenty twenty-one pa, last year.
Hmm. Mm.
So meron akong isang kaibigan na hindi ko alam kung matatawag ko ba talaga 'tong kaibigan, naka- nakilala ko siya nung gumawa kami ng isang pelikula, makeup artist. So nagpapahanap ako sa kasi ako KaTunying never akong, um, hihingi ng pera sa mga taong kakilala ko.
Mm.
Hihingi ako ng trabaho, 'yan ang 'yan ang 'yan ang ano ko, kung walang trabaho dun pa lang ako uutang.
Yes, oh.
Pero hangga't maaari, gusto ko paghihirapan ko, pagtatrabahuhan ko, kaya humihingi ako sa kanya nung time na yun ng raket, ng pwede kong pagkakitaan ganyan.
Mm. Mm. Mm.
Though nung mga panahon na yun nag-o-online selling na ako, online ukay-ukay, nagtitinda ako ng pares, kasi kasagsagan talaga nun na walang masyadong trabaho, opo.
Mm. Pandemic, oo, oo, mm.
So, sa ma- sa to make the story short, parang naipon lahat ng utang ko, bayad ng kuryente, bahay, for six months wala kaming bayad ng bahay, kuryente, kasi may mga utang ako sa iba't ibang tao kasama na si Direk Darryl.
Hmm.
<laughs> Parang umabot siya ng ng almost three hundred thousand yung utang ko.
<chuckles> Mm, oo.
Pero hindi ako hindi ako gano'n nagwo-worry kasi alam ko may mga naka-line up pa akong mga projects na gagawin sa Viva. So ang gusto ko lang kasi talaga ayokong masira sa mga tao kaya nagpapahanap ako ng raket para mabayaran agad, ma-settle ko kaagad yung mga dapat kong bayaran.
Oo. Oo.
Yun po yung yung kwento nun. Actually yung nag-post, hindi siya yung kausap ko dun, eh, um, ibang tao.
Oo.
So hindi ko alam paano nakaabot sa kanya yung po yung conversation na yun.
Eh, ano yun, ay yun nga yung susunod ko itatanong, papanong nalaman niya na, ah, i-shinare ba niya yun para ikaw ay bwisitin o siraan?
Hindi ko po alam KaTunying kung konektado sila sa isa't isa, eh. Yung kausap ko kasi dun sa three hundred thousand na humihingi ako ng raket, lagi niyang dinadahilan sa'kin ever since na na-hack ang F B niya, nasira ang cellphone. Parang for me, kung kung bibigyan kita, ah, sige, ah, for the benefit of the doubt, sasabihin natin sabihin na nating na-hack yung F B mo, nasira yung cellphone mo, pero bakit for the longest time wala kang ginawang aksyon?
Mm.
Hindi ko alam kung kung ano talaga yung intention nila pero malinaw na Talagang gusto lang talaga nila akong sirain kasi ayaw nilang maniwala na hindi ako bayad.
Mm. Ang title kasi natin, Makakain ba Unity? Ikaw ba, sa tingin mo makakain ba Unity bat batay sa experience mo?
Ako KaTunying, oo, makakain siya. <laughs> Ah, actually hindi ko lang siya basta makakain, mabubusog pa ako dahil sa unity.
<laughs>
Kasi 'to isang ano 'to, eh, isang, um, maganda at buhay na patotoo yung sinubukan nila akong sirain sa paglabas ng conversation na 'yan, pero it turns into a blessing.
Oo. Mm.
Dahil sa pagkakaisa nung mga Uniteam supporters na parang naramdaman nila kung papaano ko napahiya, papaano ko, um, hinila pababa para lang masira ako.
Mm.
Siguro naramdaman nila at some point kaya nagkaisa rin sila na, um, "Ay tulungan natin 'to si Juliana." Kasi nung una talaga hindi ako hindi ako naniniwala, ayokong maniwala na merong ambagan na magaganap. Sabi ko, grabe, grabe yung yung suporta, yung pagmamahal ng Uniteam supporters, yung pagigi- yung uni- yung pagiging united talaga nila, pinaramdam at pinakita nila hindi lang sa akin, kahit sa mga ibang tao na iba yung sinusuportahang kandidato, kitang-kita nila kaya sila gigil na gigil.
Mm. Oo.
<laughs>
Ang nag-umpisa nito, si Krizette, ah, Laureta Chu. Kilala mo ba siya ng personal, ah, nag ah, like, ah, friends ba kayo?
Yes, o Hindi po kami magkakilala ng personal ni, ah, Miss Krizette. Nung time lang din po na 'yan kami nagkakilala.
Mm.
Actually yung yung caption pa niya, um, nung may may mga nagse-send sa'kin ng ng post niya na, "Oh, akala ko ba bayad, bakit three hundred thousand lang hindi pa na utang hindi pa mabayaran?" Gano'n.
Mm, mm, mm.
So parang ang dating sa'kin, ano ba 'to bina-bash ba ako o sinusuporta hindi ko pa maintindihan nung time na yun pero ay hindi ako nasagot ta's tinatanong ko yung mga friends ko sabi ko, "Anong mga nakalagay sa comment, ano yung mga reply ni Miss Krizette?"
<laughs>
Sabi niya, "Ano, um, gusto ka niyang tulungan ganito, ganyan kasi may mga may mga direktor pa dun na ano ano kaya GCash number ni ni Miss Juliana magshi-share ako ng konti para mabawasan yung three hundred K."
Oo. Oo, mm. Hmm.
Hanggang naging thread na siya, humaba ng humaba, ako din, ako din, ako din, gano'n. So sabi ko, "Miss Krizette," sabi ko sa kanya, nag-thank you muna ako sa kanya, sabi ko, "Salamat po ganyan, ganyan, um, ah, malaking bagay na po yung, ah, pinagtatanggol niyo ako ganyan, ganyan."
Mm, mm.
Sabi niya, "Hindi, maraming gustong tumulong," ganyan.
Oo.
Sabi ko, "O sige po, bawal tumanggi sa grasya."
Mm, mm.
Binigay ko na yung binigay ko na yung GCash number ko, yung account number ko.
<chuckles>
To be in fair kay Miss Krizette, talagang sinabi niya, "O Juliana, i-screenshot ko 'tong conversation natin, ipo-post ko." Talagang humingi siya ng permiso sa'kin kasi ayokong isipin ng mga tao na sa na ayaw daw niya isipin ng mga tao na baka sa kanya bumagsak yung mga tulong. Siguro in Five to ten minutes may mga nagse-send ng one hundred, twenty pesos kaya pinakamalaki na.
Mm. Oo, wow! Hanggang twenty pesos may may nagpapadala ng twenty pesos?
Yes, may ten pesos gano'n.
Alam mo nakakakilabot yun, ah, twenty pesos, oo.
Ko opo ka sobra. Pi- parang in in first five to ten minutes, pinakamalaki na siguro na send sa'kin na isang tao is three thousand. So sabi ko, "Ay," sabi ko, "ang bongga naman." Sabi ko, "May may thousand." Kasi a- ako ine-expect ko mga gano'n lang talaga, eh, one hundred, two hundred, fifty mga ganyan lang.
Mm. Mm, mm.
Parang, um, wala pang isang oras or medyo, ah, lagpas lang ng isang oras, nasa one hundred thousand plus na.
Wow!
Alam mo KaTunying sa hindi talaga ako nakapagsalita, umiyak talaga ako ng bonggang-bongga.
Grabe, oh. Mm.
Sabi ko, "Oh my God." Sabi ko, "Totoo ba 'to?" Sabi ko ganyan, tapos sabi ni Miss Krizette, "Oh, anong update, na-reach na ba natin yung goal?" Sabi ko, "Miss Krizette, hindi na po importante na ma-reach yung goal, sobrang laking tulong na nito."
Mm. Saan-saan galing yung yung nagpadala ng tulong sa'yo?
Ah, karamihan po sa kanila, um, KaTunying dito lang sa Pilipinas, pero meron din talagang mga ibang bansa.
Mm.
Tapos meron pang isa na taga Saudi na sabi niya sa akin, "Juliana, isa ako sa mga nag- nagawa ng mga show dito, 'pag nagkaroon ng chance kukunin ka namin regular na ikaw ang" mm.
Mm. Ah, grabe ano? Mm.
Kaya sabi ko, "Oh my gosh." Sabi ko, "Nakakatuwa."
Oo. So, a- areglado na, bayad na lahat lahat ng utang na 'yan?
Bayad na po and, um, yung sukli meron din akong ibang tinulungan, parang binalik lang din po yung tulong kasi meron akong isang kaibigan na may sakit ngayon na may cancer.
Hmm. Oo.
Kahit papaano nagbigay din po ako para kasi ayoko namang solohin lahat dahil alam ko naman na hindi hindi alam ko kung ano yung ano, hirap.
Oo, oo. Oo naman.
Hmm.
Oh, ano message mo sa mga, ah, hindi ka naman kilala ng personal, nabalitaan lang yung sitwasyon mo through Miss, ah, Krizette. A- ano gusto mong sabihin sa kanila?
Hmm.
Well, unang-una siguro kay Krizette.
Ayun, gustong-gusto ko po munang magpasalamat kay Miss Krizette Chu. Maraming, maraming, maraming salamat po kasi naging ano siya, eh, naging daan, naging, um, ako lagi ako naniniwala na kung meron kang kapasidad para tumulong, tumulong ka kasi baka ikaw yung maging sagot sa mga dasal nila, 'di ba? So yun yung nangyari, parang si Miss Krizette, si Direk Darryl, yung mga naging naging daan, naging instrumento para masagot yung mga dasal ko.
Mm, mm.
Kaya sobrang pasasalamat ko sa kanila at sa lahat ng tao na nag-ambag, nagbigay mula sa pinakamaliit na halaga hanggang sa pinakamalaki. Naku, Diyos ko po, hindi niyo po alam kung, um, gaano kasaya yung puso ko at yung puso ng nanay ko. Maagang pa-birthday para sa nanay ko sa April eight. <laughs>
Pinag-uusapan natin dito ay tungkol sa, um, ang unity ba ay, ah, makakain? Hindi naman talaga makakain yung unity, pero meron po akong papakita sa inyo.
Ah, ang ipinakita ko po sa inyo ay eksena sa Korea noong nineteen ninety-eight. Alam niyo po ba mga kaibigan, ang isa po sa mga pinakamatinding naapektuhan ng Asian Financial Crisis noong nineteen ninety-seven ay ang Korea. Opo, yung uh, pinanggagalingan ng mga K-drama natin, mga K-pop na kinababaliwan natin ngayon. Dahil sa pagkakaisa ng mga Koreano, ay nakaahon sila sa matinding financial crisis. Meron pong ut-, utang ang, uh, ang Korea na kung di ako nagkakamali, eh, fifty-eight billion dollars eh. Alam niyo po ang ginawa ng mga Koreano, mga kaibigan? Alam niyo ginawa ng mga, nagkaisa po sila. Nag-self-sacrifice po ang mga Koreano, nag-donate ng sila-sila, kung ano-ano, may wedding ring, merong, uh, heirloom, mga ginto. Yung pong mga ginto na yon ay inipon nila at, uh, pumila pa sila para sa collection area para po ang utang po ng, uh, South Korea ng Estado ay kagyat na kagyat na mabayaran. And true enough, nakalipo, nakalikom po sila ng mga three billion dollars na mahigit. Ano po ang sitwasyon ng Korea ngayon? Kinaiinggitan. First world country na po ang Korea dahil po sa kanila pong pagkakaisa. At least during that time, napatunayan, napaka-importante po ng pagkakaisa, mga kaibigan. Sana ganun din ang mga Pilipino. Sana dumating din yung araw na nagkakaisa tayong lahat, hindi puro siraan tayo ng siraan. Pag hindi tayo nagkapareho ng kulay, magpapatayan na tayo, hindi. Magtulungan tayo, mayaman, mahirap, pag nagkaisa po tayo, mga kaibigan.